What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be a
Ulan na. Isda, kamu mana? Isda, kamu mana? <laughs> Mga lalaki na. Isda, kamu mana? Isda, kamu. Isda, kamu. La, ulan na. Ibaba mo na. Maguray.
Eh baka sabihin na lang bilasa, huwag mo i ano yung ano, malaki.
Aray, ma'am.
Ay.
Ma'am, ito, ma'am.
Tulingan, bili na kayo, tulingan.
Uh, uh, ito tulingan, ipay uwa.
Magkano yan?
Ipay uwa. Ipay uwa.
Oh, nabingay-bingay na oh.
Siboy, siboy, siboy.
Ayun, meron pa doon.
Ay, ay, aray.
Are, are.
Ito.
Ay, ang dami.
Sikukong China, sikukong China.
Ay. Ah, sige kung sina.
Kaya, ano?
Ang tipid ka naman, wala kang ilaw.
Ano na?
Ay, ay, bo, ay, bo.
Ah, ano?
<laughs> Ay, bo, ay, bo.
Ano?
I- ilagay mo sa sopo mo. Nag mo na. Ah, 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 manang.
Manang.
May daing pa.
Gumatang kay Tikwa.
Ten.
Tikwa, daing nga.
Oh.
Nagpintas.
Nagkasing pintas mo niya.
Wala, tikan.
Ah, ah.
Ah, uwa.
Mm, mm. Uwa.
Uwa.
Oh, tignan mo, oh.
Uy, nag, nag, nag,
Thank you ta sa ano mga kaibigan na na-meet namin.
wow, ang sarap.
Binigyan kami ng mga daing, oh. Oh, di ba?
Oo, di ba? Prito na natin.
Sarap. Prito mo na.
Laing. Anong ano to to, isda?
Yung kagaya nito.
<laughs>
<laughs> May mga nagbibinta.
Di ba kasi video mo talaga, no? All for all. All for one.
All for one.
All for one.
Uh, hati kapatid, ganyan lang.
Ating kapatid.
Yes.
Walang gulangan.
Oh.
Ah.
Mm.
Ating kapatid yan.
Mm.
Yan.
Oh.
Meow.
Oh.
Mm, mm. Oh, galing mag Ah, ang galing mag ano, maghati.
Mga last three, last three, yes. Oh, yan. Hmm.
Mm. Yan. Oh, ang ganda yung nagtitinda ng isda, oh. Yan.
Sanay na sanay.
Ah. Oh, may isang styro pa dito, oh.
Uy, mga basura. May mga basura. Uy!
Oh. Fresh yung isda namin po, oh. Hati-hati na.
Ito pala, ito palagay nga yung sa akin.